Dali na, baby.
Isa laang! Hindi ang gagaling.
Sige, Alaysa, ay sasayangin ang gamot.
Tapos inom kang tubig, oh.
O, inom ka ng tubig.
Lagi takot na takot uminom ng gamot.
Dali na.
Konti lang.
O, kakaunting na to. Kakaunting.
Kakaunti na yan eh. Ayaw pa eh.
Kakaunting lang, huwag na.
Mama!
Oh, lagi na si Alaysa.
Mamaya!
Guys, may sakit na naman po si Aling Maliit. Kawawa naman siya, oh. Anong gusto mo, be?
Mangga.
Ano pa?
Dutch Mill.
Dutch milk, ano pa?
Ako kuya, ano?
Tinapay.
Ano pa?
Tapos, prutas.
Mga prutas gusto mo?
Ako kuya, boy.
Ay, may nag-aimik dito.
Ala! Ala!
Wala namang sakit na imik dito.
Ako yung binili mo kay Ate Hana, yung apat na maliliit.
Ala, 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 ala.
Ala!
Hindi naman siya na, hindi naman siya kasali si Aling Maliit lang may sakit, oh.
Ala! Buki ka.
Kawawa sa Aling Maliit.
May sakit din ako, oh.
Ay, ay, ay. <laughs> Nagkasakit sa kitan, wala kang pasok ngayon, sakma.
Wala. Walang kuryente sa school, ha?
Mm, tunay ga. Pati sa Aling Maliit walang pasok.
Kaya nga, wala nga.
Ay, sakto palang anong ni Aling Maliit pag pagkasakit ngayon. Di ba Aling Maliit? Wala kang pasok. Kawawa naman sa Aling Maliit. Kumain na gantay.
Magi, pinagluto ko.
Oh.
Kaunti lang kinain.
Kakaunti lang mga kinain.
Ano, paambon ang paambon kasi, ano?
Mapait daw ang panlasa niya.
Ano? Mapait?
Hmm.
Feeling ko kailangan na talagang putulan ng buhok mo.
Oo.
Oo nga, sasabihin ko sa mamaya.
Nga.
Pag gumaling ka, paputulan natin sa ano, sa salon, ha?
Ano nga ni, ano puso.
Ha? Ay, aba, ayaw na ayaw eh.
Kahit saan mo.
Siya, bantayin mo na lang yung iyong ano, pupunta kami Dali at bibili kami ng mga prutas.
Tama ka. Sama ko, kuya.
Mangga ha.
Ah, sige, mangga.
Ang mangga daw hilaw, isa lang, isa lang ang piraso.
Hilaw? Ah, sige, sige. So, dahil nga may sakit si Aling Maliit, ayan, pupunta na nga pala ako ng kanto.
To?
Syempre, di ga may request si Aling Maliit, kaya bibilihin natin lahat. Ay pagkakagrabe ng putik sa amin, tingnan nyo naman. Feeling ko ay uulan na naman mamaya. Kaya nga maraming nagkakasakit, di ba? Mamaya iinit, mamaya uulan. Sa inyo ba uso rin ang trangkaso? Comment ka nga. Eto na nga, at nasa kanto na nga pala ako at pupunta nga pala ako ng Dali. Kasi nga, di ba, sobrang mura ng mga bilihin doon. Ang one thousand pesos mo, sobrang dami nang mabibili. Ay sana hindi magtaas ng presyo ang Dali kasi sobrang daming namimili dito. Try nyo na rin bang bumili sa Dali?
To.
Bali, ang request nga pala ni Aling Maliit ay mga tinapay, mga candy, mga prutas. Ay siya, samahan nyo muna akong mamalengke dito at bilhin natin ang lahat ng gusto ni Aling Maliit.
Binilhan ko nga rin pala ng candy na maasim si Aling Maliit. Kasi nga kapag nagkakasakit, diba, matabang at mapait ang pakilasa. Syempre, bumili rin ako ng para sa akin itong butter toast. Bumili rin nga pala ako ng ibang frozen foods para may pambaon sila sa school. Ayan, mukhang kumpleto na ang nabili ko. Kaya tara, magbayad na tayo sa may counter. Tingnan nyo naman ang pinamili ko, guys. Sobrang dami. Dalawang kahon ang aming pinamili. Pero hulaan nyo kung magkano lang to. Umabot lang ito ng one thousand six hundred. Diba? Sobrang sobrang dami na nito. Siguradong matutuwa si Aling Maliit sa mga pinamili namin para sa kanya. Ay sana talaga'y gumaling na yung batang iyon at kapag nagkakasakit talaga ay sobrang payat. Siguro kailangan niya na rin magpagupit ng buhok. Pero wait lang, tara na muna at umuwi sa bahay at nagaantay na ang batang makulit. Eto na nga at nagaantay na kami ng jeep para makauwi na agad. Kasi feeling ko uulan na talaga ng malakas. Ang request nga pala ng batang maliit na yon ay bumili ako ng manggang hilaw pero wala akong makita. Puro hinog ang nakita ko. Kaya ang binili ko na lang itong pongkan at apple. Syempre, bumili rin ako ng sinturis, yung malalaki. Anong tawag nun sa inyo? Hindi nga ako nagkamali at tingnan nyo naman at lumalakas na talaga ang ulan. Inabot pa talaga kami ng ulan din eh. Pagkakagrabe. Maya-maya, baha na naman, pihado. Kawawa naman. We're home, Aling Maliit. Grabe na, ang lakas ng ulan sa labas. Oh, be, wala ako nabiling ano, yung mangga na ano, puro hinog ang pangit. Ang binili ko lang sa'yo ito, tapos ito, parang sinturis na kulay green na maasim din.
Ano? Yes. Yes.
Oh. Tingnan mo to.
Akin to.
Kaya Aling Maliit to, hindi, wala ka namang sakit.
Ah!
Be, oh. Ito ka bilis.
May sakit ako ah.
Kukuhain ko sa kamo. Kawawa naman sa Aling Maliit. Oh.
Hindi kasi kakain ng kanin.
Kainin mo lahat yan, ha. Tapos, binili, binili rin kitang apple, be, oh. Sa'yo ito lahat. Ayan. Sak mo, sak mo, be, wala ka naman sa'yo dito. Kaya Aling Maliit to lahat. At may sakit, may sakit ka ga.
Okay.
Be, hindi. Sa Aling Maliit na mo kinuha sa'yo.
Ate!
K- kawawa ka sa Aling Maliit. Oh, Aling Maliit sa'yo ito. Yan. Binili, binili rin kita nitong Ice Jam Biscuit. Bigyan mo na lang sa sak mo ha.
Ito, ano to?
Oh.
Ay.
Gusto mo Hansel, be? Ito, gusto mo? Mm, gusto mo rin Paja Bar?
Ito. Ay.
Ito ay, binili kita ng gamot, syrup. Pag kumain ka mamaya ha, iinom ka nito.
Ah.
Ha? Isang kutsara lang ha. Ha?
Ah, inom ka, be.
Ha? Ka- orange ang flavor niya, orange. Hindi to, hindi to mapait. Yan, binilhan din kita. Tapos, binilhan din kita ng Royal, oh, para mawala ang iyong lagnat.
Yun.
Kawawa naman si Aling Maliit.
Yan, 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 yan.
Sak mo, binilhan kita ng hotdog, ilagay mo sa ref.
Ah! Ala! Si Pugita naman!
<laughs> Tsaka ito pa, binilhan din kita ng, ito be.
Yes, yeah.
Mm. Lagay mo muna sa rep dyan. Sa freezer ha. Da, ayusin mo ang sarado. Si Aling Maliit ay binilang ko ng ito, fruity. Ito be, fruity. Baka maa maasim. Tsaka ito.
Ano to, candy?
Mm, tsaka ito, candy. Maasim yan. Para kapag nangangasim ka, yan ang kainin mo. Ano bang binili ko sa'yo? Mm, ano to? Gulay pala to. Bali ba yan lang ang binili ko sa'yo. Ito ay sa Lula. Yung iba nito sa Lula. Yan. Okay na yan.
Hmm.
Okay na yan. Kumain kang tinapay. Huwag mo, huwag mo nang kakainin yung mga maasim na prutas ha. Ang kainin mo ay tinapay.
Gusto ko to.
Eh di ito, ito, ito yung tinapay, yung ice gem. Oh, kainin mo yun. Ha? Mamaya inom kang gamot na konti lang, ha? Para gumaling ka na. Pag di ka gumaling, di ka makakapasok sa school, ha? Sige, sige, sige. Si Sakmo ay wala kasi wala naman siyang sakit. Tinan mo lang ang kanyang mukha, oh.
Patingin.
Ay, aagawan pa ang batang may sakit. Aagawan pa, aagawan pa.
Tingnan lang.
<laughs> Wala na yan, wala na.
Amin to.
Pustahan tayo sa Sakmo kakain yan. Mga prutas na yan. Ay, ay, tatawa, oh. Ay, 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 tamang ilong, ay. Ang ilong, oh, ang ilong. Ay, Sakmo, eh. Ay, ay, <laughs> kakain na agad. Aling Maliit, inom ka ng syrup na gamot.
Ayaw.
Konti lang to.
Ano mamaya na ng gabi?
Hindi ka pa nga nainom. It's time para uminom. Mamayang gabi ha, mamaya ma pagdating ng mama ha. Ha? O, diyan siya, doon ka na sa loob. Ay, nayaw uminom ng gamot yung mga batang aray. Ama!
Aray ka mo na hindi pa.
Nandiyan ang mama. Matamis to, matamis.
Ah?
Matamis orange flavor, ma.
Ah, orange.
O, iinom na po sa Aling Maliit ng gamot.
Ah, papa. Hindi pa nga nalalagyan.
Ay, wala pa! May wala pa! May wala pa! Iyak na agad eh. Naiyak na agad eh.
Oo, oh, kakaunti.
Wala pa naman.
Isang inom lang, dali na. Dali na. Oh, isa na lang inom. Dali na. Dali na, baby.
Isa laang! Hindi ang gagaling.
Uh, aray, isa, sasayangin ang gamot. Inom na.
Tapos inom kang tubig, oh!
Oh, inom ka ng tubig.
Lagi takot na takot uminom ng gamot.
Dali na. Hahawakan ka ng...
Konti lang. Manang-manak, manang-mana sa iyo mga pinsan mo, di na inom ng gamot.
Oo, last na rin.
Tapos uminom ka ng tubig agad.
Oo, uminom ka agad. Kuya, nasigaw ang gamot.
Kakunti lang eh.
Oo, dali, oh.
Anak, ako magsusupot pag hindi ka uminom.
Oh.
Sige, hawak.
Tubig!
Sige.
Hawakan ko na yung tatay.
Hindi mo.
Huwag na kasing umiyak.
Ayoko!
Inom na agad.
Madali lang naman. Eh, madali lang yan, be.
Ay, kakaunti naman to.
Kakunti naman yun to. Kakaunti naman yun, oh. Kakaunti.
Sino yung natawag? Yun mo na.
O, tamo, tamo. Kakunti naman eh.
Huwag kasing umiyak.
Dali na. Iyak na iyak.
Huwag ka nang umiyak, konti lang naman yan. Para kay gumaling na.
Oo, mamaya.
Oh, yan.
Na yung saging, yung gamot ay nasa bibig ko
Sinilas pala sa
Aspilit pa, adi
pa rin.
inyo, dali.
ka, ka ano ka tawag doon?
Yung minatawag, dali.
Si Jubet, gayon din, matalaw sa gamot.
Kapait-pait naman eh. Diyos ko po, kapait-pait.
Si Junard. Na,
Hindi na kasi bukas.
ah, ngayon nga.
Para nga gumaling ka na.
Napapawisan na nga ako.
Kakaunti naman to.
Ayoko.
Dali na, inom na, hawakan kita, sige.
Kakaunti naman eh.
Si Totoy, si Totoy, papainom ng gamot.
Susupa ka yan. Dali na, hawakan kita, sige.
Inom gamot na, ha?
Daig ka pa ni Tutoy eh.
Buti nasa yung...
Ano,
Dali na.
Hawak ko na yung, hawak ko na yung dalawang kamay niya.
anuhin ko to. Kaunti lang be, kaunti lang yan. Anong ano mo sa gamot?
Oh, babawasan ko. Kakaunti na. Oh, dali na.
Ayun.
Oh.
Ayoko.
Ay, sobrang unti na na yan.
Oh.
Paano gay na ano eh, epekto?
Dali.
Hawakan kita, sige.
Sara na yan eh, si Alaysa.
Huwag mo na saraduhan ng...
Hindi kasi sanay sa gamot.
Ayan.
Hindi sanay sa gamot ano.
Sara.
Hindi mo tunay naman ng gamot. Tubig lang.
Dali na.
Oh, kakaunting na to.
Kaunti lang.
Kakaunting.
Kakaunti na yan eh. Ayaw pa eh.
Kakaunting lang, huwag na.
Hintay, hawakan ko yan.
Oh, lagi na si Alaysa.
Mamaya!
Hala? Sige, hawakan kita.
Konti lang naman yan, be. Oh, go.
Wait lang.
Tubig yan. Tubig muna tapos yan, oh.
Hawakan kita.
Kokonti na naman yan, yan. Oh. Para, para tapos na.
Dali na, huwag mo lasahin.
Oh, kakaunting-kaunting.
Dali na.
Tapos yan, uminom kang tubig, tapos wala na. Oh, tubig.
Oh.
Oh, yan. Oh, lung, oh, lung, dami ng tubig. Oh, oh, wala na, oh. Wala, ano gayon?
Matamis eh.
Na,
Isa pa, isa pa.
Ininom mo ga? Hindi naman ininom mo, <laughs> niluloko ka lang.
nagmumog. <laughs> Ini na.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Ay, parang hindi naman eh. Wala din.
Mga talaw sa gamot. <laughs>
Wala din.
Ay, ma.
Siya, kainin mo yung orange na binili ko dun, ha? Kainin mo mga prutas.
Ay, mama.
Kakainin nyo ng mama tsaka ni sak mo na matakaw.